Umapoy ito, ito lang ang una-una mong i-close. Ayan. Ayan. Pag nakabukas siya ganun, i-close mo siyang ganun. Ito guys, itong gasol na ito, kapag uh, nasunog na umapoy ito, ito lang ang una-una mong i-close. Ayan.
Okay.
Ayan. Pag nakabukas siya ganun, i-close mo siyang ganun. Huwag mong iiwanan o tatakbuhan. Kasi pag uh, tinakbuhan mo, kung nakalagay dito yung regulator, tinakbuhan mo, masusunog yung bahay o pag, pag uh, kusina. So, ang una-una mong i-close ay ito. Ayan, ito siya. So, ang pangalan ng tangke ito, kung ilang kilo itong tangke na to, ay five kilos ito. Ang uh, ito, five kilos ito mga ka-akulitos. Uh, ito, putring. Ito, polar. Ito, body. Ang ano nito. Kaya, hindi, para sa alam nyo, nagpapalit na tayo ngayon ng tangki. So, gusto nyong bumago ang tangki nyo, ay uh, palitan nyo ng ganitong tangki. Para sa ganun ay gumanda yung tangki nyo. Yan. So, yan ang uh, pinakamainam na gagawin natin upang hindi tayo masunugan ay ang una-una natin i-close pag umapoy yung burner dito, huwag nyong tatakbuhan. Ito ang i-close ninyo. Diba? Para sa ganun ay huwag kayong magka-depekto uh, o masunugan ng bahay. So yan lamang po ang uh, kunting kaalaman na aking pong ibibigay sa inyo. At uh, para sa ganun, pag uh, kayo nagluluto at nangyari ito sa inyo, ay huwag niyong tatakbuhan yung inyong mga gasol o tangki. Yan. So maraming salamat sa mga bawat nanood o sa nakakita sa video ito ay uh, uh, kunting kaalaman lang para sa ganun ay huwag niyong tatakbuhan o kinakatakutan yung tangki. Dahil ito, hindi ito masusunog o mabibiyak. O, sabi ko sa, hindi ito nabibiyak pero ito nasusunog. Kaya pag ito ang nasunog, aapoy siya. Ta, uh, ito aapoy, lalabas yung gas. Pag ito nasunog, yan, masusunog ito. Natutunaw ito kasi hindi ito bakal. Ito bakal, kaya hindi nasusunog. Kaya sabi nila sumabog pero ito ang natanggal. Yan ang sasabihin ko sa inyo. So maraming salamat sa mga makapindot sa video ito. At God bless, God bless sa bawat isa.
Few minutes later.
So yun, maraming salamat mga kababayan o mga kakulitos. Ayun lamang po ang video ang nais kong ipakita sa inyo at marami pa. Mayroon pa hindi pa kumpleto. Kung uh, kumpletuhin natin ay medyo matagal. So para ma-update ma-updatean kita sa mga videos na ganito ay uh, huwag mong kalimutan pindutin yung subscribe and notification bell upang ma-update ko lahat yung uh, ating pong gagawin sa about uh, tangki ng gasol o mga burner, mga ganun na kaalaman sa mga tangki. So yun, uh, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating pong video. So God bless.